Ayan, ito yung post niya tungkol kay Bantag. LAILA DELIMA. Ah. Babasahin ko na lang po, ah. Sabi niya, "Where is Bantag?" <laughs> Uy, hinahanap. Hindi, pogi kasi ito si Bantag. Oy, Bantag. Hinahanap ka ni DELIMA. <laughs> May tanong ako sa iyo, DJ Bantag. Tanong lang to, DJ Bantag, huwag ka magagalit, ha? <laughs> Anong type mo sa babae? <laughs> DJ Bantag. Ha? Hinahanap ka ni DELIMA. Where is Bantag? Sabi niya. Who is hiding, cuddling, and protecting him? Hindi ako! <laughs> Sino daw ang nagtatago kay Bantag? <laughs> Kung magkakabintangan na naman yan. Baka na ba, tamaan na naman ng lintik ang Banateros Brothers. Eh balita ko, ididemanda pa nito si Mocha eh. Ito si DELIMA. <laughs> Si Mocha at si Banateros Brothers. Oh, sino kaya pinaparinggan niya? Sino ang nagtatago at nagpoprotekta kay Bantag? Find him. Aba! <laughs> Palautos pala ito si DELIMA. Hoy, hanapin niyo raw si Bantag, sabi niya. Ang daming alam niyan. Oh, maraming alam yan. Eh, siyempre, dating ano yan eh. Ang daming alam. <laughs> Oo. No true justice without prosecution and conviction of the mastermind. Eh, sino bang mastermind na sinutukoy mo? Si Bantag po ba, DELIMA o ikaw? Nagtatanong lang kasi wala daw hustisya kung hindi makukonvict ang mastermind. Di ako, tatanong lang ha. Eh, kayo, tanongin ko rin. Sino ba talaga ang mastermind? Si DELIMA o si Bantag? Tanong lang po yun ha. O, baka magagalit kayo. Nagtatanong lang tayo. Sino kaya pinaparinggan nito? Ito ba ay <laughs> ibabalik na naman kay PRRD na tinatago si Bantag? <laughs> Grabe ang mga utak ng ito si Hontiveros, si DELIMA, parang ang lawak. Parang ano, yung hindi niya naman sinabi, pero parang ang patutukuyan dito si PRRD na naman eh. Hmm? Hindi naman ha, sa tingin ko lang. Although hindi niya diniretso, pero parang si PRRD na naman ah. Oh, parang, kunwari ako'y nakulong dahil kay PRRD at ako'y namalengke. At tumaas ang presyo. Ay, kasalanan ni PRRD yan. Eh, tumawad ako. Ayaw akong patawarin ng palengke, nung suki ko. Ay, si PRRD yan. Kasalanan niya yan eh. Kinokontra talaga ako niyan. Parang lahat na lang ng bagay patungkol kay PRRD.
Eto mo, alam mo parang sinasabi ni DELIMA, mahina kang nilalang, Boying. Oh, kasi hanapin siya, find him. Pautos, inuutosan kayo, <laughs> DOJ. Ay, sino pa ba naghahanap dito, 'di ba si Boying? So para sa akin ang dating nito, mahinang nilalang si Boying. Hindi niya mahanap si Bantag. Sana diniretso ni DELIMA sino bang pinagbibintangan niya rito na nagtatago kay Bantag. Sana asikasuhin mo muna yung kaso mo, DELIMA, bago ka pumunta rito kay ano. Ang dami niyong inaasikaso eh. Alam mo, eto lang sa akin ha. Hindi naman siguro lahat. Pero ang puso ng dilaw ngayon ay parang puro paghihiganti. Parang napaka-bitter nila kay PRRD. Sana wag kayo masyadong bitter. Yan lang payo ko sa inyo, mga dilawan, kasi nagagaya ng mga supporters ninyo eh. Alam niyo yung mga supporters ninyo, napakaampalaya, napaka-bitter. Yung matagal na yung kaso, balik-balikan pa, katulad nitong kay DELIMA, balik-balikan pa itong pati kay Bantag, concern siya. Itong kay Hontiveros, naging concern naman siya kay Quiboloy, balik-balikan niya pa. Napakaampalaya, napaka-bitter po ng mga dilawan ngayon. Hindi ko alam kung dahil yan ay sa tawag ng sawsaw. Gusto na maging relevant in preparation for 2028. Eh, sabi nga ni Sara, in your ambition, don't be tambaluslos. Kasi kung yan ay sa ngalan ng ambisyon nyo sa 2028, napakaaga pa po. Napakaaga na ilathala ninyo sa buong bansa ng buong Pilipino, sa buong bansa, ang inyong kabiter, ang inyong kaampalaya. Alam mo sila puro ano, nakikita ko puro, in my opinion ha, puro paghihiganti. DELIMA, kung ikaw ay makawala, okay na yan. Ha? And make sure kung gusto mo maghiganti, eh sana sa paraan ng may ebidensya. Ay, wag na masyadong ganti ng ganti. Alam niyo naman ang totoo eh. Alam kong alam niyo ang totoo. Sabi ni Seiya Michael, basahin ko lang ha.
Sabi ni Seiya Michael, kaya sa susunod na eleksyon, think 100 times bago iboto nyo. Bitter, puri revenge lang. Correct. Kaya nga ako, lagi ang paalala ko sa inyo, huwag na kayong papabudol sa mga vloggers. Balikan ko po yung mga vloggers, ha. Ngayon, usong-uso si Sara. Dati naman, hindi sila DDS, ngayon biglang DDS. Yung iba naman, nahati kasi talaga ang DDS before. Yung mga DDS na sumama kay Sara, na vloggers, na nakisawsaw kasi maraming views doon. Hindi ko nilalahat ha, pero meron nakisawsaw. Ang kanilang dialogue, ang kanilang script, bakit hindi ninyo suportahan si Sara at yung kanyang presidente? 'Di ba DDS kayo? Kami po yung mga naiwan na hindi sumuporta kay Marcos. Sila, hindi ko nilalahat, pero yung iba sa kanila, nakisawsaw lang doon kay Sara at sinuportahan si Marcos for the sake of views. Yan ang totoo niyan. Hindi ko na babanggitin kung sino-sino itong mga vloggers na ito. Basta balimbing. Ha? Bading balimbing. Parang ganun. Oh. Balimbing. Ngayon, ang ipinaglalaban nila, dahil humihina na yung views ng supporter ng Marcos, nilalaglag na si Marcos. At suportahan daw si Sara. Yan. Yan ngayon ang kanila. Mag-iingat kayo sa ganyang vloggers kasi sila, doon sa mga nabudol, sila ang nagpabudol sa inyo. Ito yung kalahati ng DDS kuno na nakisawsaw doon. Ngayon, yan ang sinisigaw nila ngayon. Alam ko, alam nyo yung iba ron eh, mga nanonood. Kasi, uso na naman si Sara. Andito ang views, kaya nakikiano. Oh. Ang nakakatakot po kasi sa mga ganitong vloggers, pag nauso na naman si Marcos, pag nauso na naman si Romualdez, pag nauso na naman ang pula, mabilis pa sa alas 4, nandoon na naman yan.
So mag-iingat kayo dyan. Balimbing lang. Sasabihin, ay hindi, pag hindi a-attend si Marcos ng debate, iiwan namin siya. Hindi umattend ng debate, nandun pa rin. Bakit? Andun yung views eh. O, di ba? Real talk po. Alam nyo naman yan eh. Hindi yung mga dati, yung mga maaga ha. Kasi merong mga maaga na sumigaw na ng budol. Early this year, sumisigaw na ng budol. May mga ganun. Ang pinapatunguyan ko po, naalala nyo, bago lumabas tong Tambaluslos, sinasabi ko na sa live ko na ingat po kayo kasi mauuso si Sara. Sinasabi ko yan, dun mga sumusubaybay sa akin, sinasabi ko po yan madalas. Ingat po kayo dahil nauuso si Sara at maraming vloggers lilipat. Tandaan nyo na sila kasi it's too late. Dahil ito yung mga vloggers na mahilig lumipat kung asa ng agos ng views. At ang agos ng views ngayon ay na kay Sara. Nasa mga Duterte na naman. Nasa PRRD na naman. Nasa DDS na naman. Pero nung dati, nakalakasan ni Marcos early this year hanggang kalahati ng 2023, nandoon sila. Nung sinabi natin, lilipat siyang mga yan, huwag nyo nang pagkatiwalaan. Nagkatotoo. Starting November, nagsisilipat na. Kaya ako to binabanggit. Ingat lang kayo. Kasi baka mamaya sabihin ninyo nabudol na naman kayo. Ang importante, nabanggit ko sa inyo to. Kasi baka mamaya, come near 2025, uso na naman doon, lilipat doon. Babalik sa pula. Yun, may nabanggit na yung pangalan. Ingat. Hindi ko na babanggitin. Ingat po kayo. Taga nyo sa bato. Kung asan malakas ang views, andyan dyan yung mga vlogger na yan. Ngayon, kayo ang pumatunay kung ako'y nagsisinungaling.
Tingnan mo, 2025, baligtad ulit yan kung ano na naman ang sasabihin. Kasi siyempre, pagdating sa 2025, papalakas na naman ang pula. Normal yan kasi silang incumbent eh, silang administration. 2025, posibleng malakas na naman. Andoon na naman yan. Pustahan? <laughs> Tingnan ninyo yan tao na yan.